Alam mo ba kung gaano kahalaga ang iyong pamilya? Isipin mo, paano kaya kung wala kang pamilya? Sino ang mag-aalaga, gagabay, at laging nasa tabi mo? Kaya sa ating aralin ngayong linggo, tutuklasin natin ang kahalagahan ng pagkilala at pagpapahalaga sa ating pamilyang kinabibilangan. Bago tayo magsimula, tingnan natin ang mga larawang ito. Bakit kaya mahalaga ang pagsunod sa mga simpleng paalala gaya ng batas trapiko? Dahil tulad sa pamilya, ang mga tuntunin at gabay ay para tayo'y maging ligtas at maayos. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pagkilala sa pamilyang kinabibilangan. Sa dulo ng aralin, inaasahan na ikaw ay, una, makikilala ang mga katangian ng iyong pamilya. Pangalawa, mauunawaan na ang pagkilala sa pamilya ay mahalaga upang mapagtibay ang inyong ugnayan. Pangatlo, makakabuo ng representasyon ng bawat kasapi ng pamilya batay sa kanilang papel at katangian. Mga bata, napansin niyo ba ang pagkakaiba ng dalawang larawang ito? Noon, ang pamilya ay madalas na magkakasama sa iisang bubong. Sama-sama silang kumakain, nagdarasal, at nagtutulungan sa bukid o sa bahay. Ngayon naman, marami pa rin sa atin ang nananatiling malapit sa pamilya, pero may mga pagbabagong dulot ng teknolohiya at modernong pamumuhay. Narito ang mga katangian ng pamilyang Pilipino. Noon at ngayon, una, malapit na ugnayan. Noon, ang pamilya ay malaki at extended, kasama ang lolo, lola, tiyahin, at tiyo. Ngayon, kahit nuclear family na lang, patuloy pa rin ang komunikasyon at pagkalinga sa isa't isa, lalo na gamit ang cellphone at internet. Pangalawa, paggalang sa nakatatanda. Noon, ipinapakita ang respeto sa pamamagitan ng pagmamano at pakikinig sa kanilang payo. Hanggang ngayon, nananatiling mahalaga ito, kahit minsan ang mano ay napapalitan ng simpleng po at opo o pag-text ng good morning po, lolo. Pangatlo, matibay na pananampalataya. Noon, sabay-sabay nagdarasal at nagsisimba ang pamilya. Ngayon, kahit busy ang lahat, marami pa ring pamilya ang naglalaan ng oras para sa sama-samang pananalangin at pananampalataya.
Ngayon, gusto kong isipin ninyo ang inyong sariling pamilya. Ano ang isang katangian ng pamilya ninyo na masasabi mong katulad din ng mga pamilyang Pilipino noon? Ano naman ang katangian ng pamilya ninyo na sumasalamin sa modernong panahon ngayon? Napakaganda! Nakikita natin na bagamat nagbago ang panahon, ang diwa ng pagiging pamilyang Pilipino ay nananatili: pagmamahalan, pagtutulungan, at paggalang. Ang mga halagang ito ang nagsisilbing gabay sa ating pang-araw-araw na buhay at bumubuo sa ating pagkatao. Ngayon, gagawa tayo ng simpleng talaan. Sa unang hanay, isulat ang pangalan ng iyong mga miyembro ng pamilya. Sa ikalawang hanay, ilagay ang kanilang katangian. Halimbawa, nanay, maalalahanin at mapagmahal. Tatay, masipag at mapagkalinga. Ibahagi ito sa klase o sa iyong journal. Ngayon, tanong ko sa iyo, paano mo maipapakita ang paggalang sa iyong pamilya kahit may hindi pagkakaunawaan? Bakit mahalaga ang pagkilala sa bawat isa sa pamilya? Tandaan, ang pamilya ang ating unang guro, gabay, at inspirasyon sa buhay. Sa pamamagitan ng paggalang at pagtanggap sa bawat isa, napapalakas natin ang samahan ng pamilya. Ngayong natapos ang ating aralin, sana ay mas nakilala mo ang iyong pamilya at mas napahalagahan ang kanilang papel sa iyong buhay. Lagi nating tandaan, ang pamilyang nagmamahalan at nagagalangan ay pamilyang matibay at masaya. Hanggang sa susunod nating aralin sa GMRC. Paalam, mga bata! Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.